Kaya lang bibigay ko sa inyo ng forty-eight five.
fifty-eight na kung fifty-eight, may five pa eh kung uh...
Eh, fifty-five ang budget eh.
Ha?
Dudublisin ko ang budget.
Kaya hindi na tawad na, kaya hindi na tawad.
Yung
Ah, sige, forty-five.
Ha?
forty-five na.
Wow.
Magkano ba po? Magkano, magkano ba po huwag na malaki? How?
Sa garin niyo nakatadaw ko kay may alam pa.
Oo, forty-three bagaw na.
forty-three.
Ah, forty-four media.
Hindi, doon na lang ako.
Magkano niya?
forty-four.
May biyasang bumili sa
forty-four media.
Magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng uh, Biyernes, June thirteen, twenty twenty-five. Tayo po ay mag-update ng mga binibenta mga bufalo at kalabaw dito. Kaya samahan niyo sa ating video sa araw dito sa Padre Garcia, Batangas. Nandito na tayo, nandito tayo sa area ng mga binibenta mga bufalo at kalabaw. Boss, kamusta? Parang madalang pa din?
Dalang ang vlogger.
Dami. Madalang vlogger. Ayan. Madami na dumating. Madami. Madami daw dumating ngayon. Ay, ito yung mga puro nabili ng mga pangkatay. Ah, yun. Ito yung mga nandito tayo sa area, mga binibenta mga kalabaw.
Tuwang ng puyo na rin. Matalaw na rin.
Ayan.
Pure na pure oh. Ganda ng tayaw.
Ayaw.
Magkano halaga mo dito sa Matalaw na to?
Wala ka rin na po.
Bawas sa sixteen. Bawas sa sixty thousand daw ito. Ito naman ko yung medyo maliit-liit mo. Ah.
five five.
fifty-five. Ito ay fifty-five thousand. Mga purong bupalo. Mga binibenta dito. Ah, ito, ito maganda nga ito, no? Kahit bata. Parang bata pa siya, no? Ayan, fifty-five thousand. Ito naman po yung mga mistiso na. Mga magkano? Ang babae yun? Magkano po yun?
Mahigit limang po.
May kita lima po. Ito basta ito may kita lima po. Ito na medyo mataas-taas na konti. At malaki naman siya. Ito naman na ibawas sa sixty. Ayan. Binibenta po. Sila bossing. Andito mga subscriber.
Kapira ng tipugan.
Ah. Alin po ang tinatrato niyo ulit?
Ito, isang
Ah, ito. Ah, ito, ito tinatrato daw. Ayan.
Lamang.
Di pala magkasundo at sa ko may pagkita pa
Konti naman pala na eh. Eh, hapitin na para makakuha, makuha na. Hmm. Magkano pa ang tawad nyo?
Bawas forty, eh, ayon na ayon naman may-ari.
Ba? Ayun na. <laughs> Ah, si Kuya.
Dala-dala kapital, dala kapital.
<laughs> Dala.
Dala, dalaw talaga.
Ay, ito pala si Kuya may-ari.
Dalaw ay.
Bawas sa forty pala ang tawad dito.
Oo, naku po, ay talaga dalaw kapital.
Daw kapital.
Dalalawa kapital na eh, paano ba yan?
Ami, pan ami panonoorin mamaya ni paring Odin yung sa cellphone ha.
Ah. Ah.
Yay!
Now.
Baka daw madadagdagan yung sa forty.
Wala na eh. Ang amin naman tinatawad yung aming dalang.
Wala na daw.
Tulingan na eh, ang ikukuhan.
Ang aming, ang aming itatawag di yung aming dalang pira eh.
Ah.
Mahirap pa mangutang.
Ay, nandalang pera daw.
At wala na rin mga inaasahan babayad.
Oo. Ayun pala. Yun daw pala ang dalang pera. Bawas sa forty daw ang tawad nito. Sabi naman ni Bossing, malulugi naman daw. Hindi may bibigay. Ayan. Hindi pa alam kung magkano ibabawas yung pati ay.
Hindi pa eh.
Baka malaki-laki mababawas. <laughs> Ayan. Hindi nagbibili pala sila dito sa Bufalo. Ayan.
Abos!
Nabili din.
Ano?
Ano po?
Dadali rin namin na lang eh.
Ah, magkano rin po ang abot?
Sarado!
Sarado. Ayun naman pala, kasundo din. Sarado forty.
Huwag mo na pakikita kami sa cellphone.
Ah, uh, yan, nabili na lang forty thousand daw ito.
Tapos arhoy, tapos na tapos lang ho din.
Ah, ah, uh, nakuha din pala nila kuya ito.
Mahirap na
Ah, may teatrato dito nga Bufalo. Yan, sila bossing ang natingin.
Gano'n raw yan?
Magkano daw?
Ha? Kala gano'n raw, right?
Magkano daw yun? Magkano? Magkano?
Bawas sa saan na po?
Ba? Ah?
Binabawas saan na po?
Bawas saan na po?
Bawas sa fifty-five ang tawad.
Ah, malaki, malaki-laki ito. Hindi pa alam kung magkano ibabawas ano.
Bawas sa fifty-five ang tawad.
Bawas sa fifty-five tawad. Bawas sa anim na po naman ang halaga. Tinitingnan na itong mga itong bupalong ito.
Sa malapit.
Yan.
Malapit na ho tayo.
Si bossing natatawa daw. Yan, fifty-seven daw bibigay.
Pwede ng tawad mo.
Bawas sa fifty-five din pala tawad.
Arat na rin ako ni Manolo kanina madaling araw. Pa patong, ah, babasa ko na sa inyo sa akin na po.
Marami nakakagusto sa kalabaw mo eh.
Maganda yan, kalabaw.
Ang presyo ang pinag ano, pinag uh, pinag-uusapan. Bawas sa fifty-five pareho ang tawad nila bossing. Yan.
Ay, nga buwabaw siya sa tabla.
Bawas talaga sa fifty-five ang tawad.
Yan, nakaputi ho. Ang tawad ho ay na malmal na umaga, fifty-four thousand. Ah, are, are kayo darat.
Titingnan yung dila. Ayan, lumabas na.
Puti, puti, puti na, puti na, puti na.
Puti, puti, puti ang dila, puti, puti. Ba't pag itim?
Puti, puti. May buhay.
Ah, yun ang itim. Ah.
Wala, wala pang bungay. Wala. Wala, wala pa.
Uh, pa.
Ang taas.
Wala. Yung taas po ay walang ngipin.
Ay, wala ang ngipis dyan, ha?
Wala, wala pang bungay.
Ah, walang ngipin talaga sa taas. <laughs> Ayan. Ang uh, tiningnan nila yung dila. Ba't bossing pag, pag, pag itim ang dila? Pag itim ang dila, anong ibig sabihin?
Hindi masama sa mamimili, di pinukuha.
Ah, ganun pala yun. Kaya puti ang tinitingnan. Yan, uusapan nila.
Ha? Malaki, mababa ba to?
Ayan.
Magandang tayo, hugpos nga lang.
Ano, paglalaki na no, pag may lumaki huwari ko na. Ano yung pag nakaisang taon na sa inyo, yung baka malaki na huwari no. Binibigay na pitong po nito. Huh?
Gagana doon rin eh.
Wow. Kaya lang bibigay ko sa inyo ng fifty-eight five.
Ay.
fifty-eight na kung fifty-eight, may five pa eh kung ano.
Ay, fifty-five ang budget eh.
Ha?
Dudublisin ko ang budget.
Ganyan din ang tawad na, ganyan din ang tawad.
fifty-five lang daw ang budget nila kuya.
Para tayo, patungan limandaan.
Ayan, fifty-five five.
At ako titigla din eh.
Ano para, ano para madali, ganda rin.
Hmm. Sasabihin daw sa ano ma, kausapin mo na kung kaya. fifty-five five ang tawad ah.
Bibili ba ka na po din noon? Nakaputing iyaw?
Ito din eh.
Kuha. Kaya mayroon may king fifty-six five yan. Hintay ko muna sa amin.
Ayos na pala to. Nabili na. Pang-alaga.
Nabili, nabili ko fifty-six five, sabi nga eh.
fifty-six five kay kuya. Ayan.
Boss Iking.
Ah, kay Boss Iking daw.
Barangay Puting Kahoy.
Ah. Ay, ito yung galing nila pala sa Rosario.
Saka, sara, karga, may kargahan na.
Ayan.
Akala ko wala kargahan eh.
Nabili na daw pala ito, fifty-six five, kasundo na.
Pero yung akin...
Ayan. Binigay na ang dokumento.
Bata.
Ha? fifty-six five.
Oh, hindi ka na naman.
fifty-five daw.
Sa tali lang, sa tali lang, tatay. Sa tali lang, pag uh, sa tali lang, tatay. Hindi, sa tali lang, tatay, hindi wala problema. Sa tali, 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 sa tali.
Ayan o. Binibigay na fifty-five daw.
Hindi ko na nilagay sa inyo presyo. Tatay pa rin pa rin ako. Ah. Ilalayo ko sa inyo presyo, doon din naman pupunta. Hello, pagsalita ko.
Joel, buwasan mo na sa libaw.
Kapila ka.
Sakit na naman ko ngayon ako.
Sila kuyang natingin.
Yung sagad din doon para magkapil yan. Pakita po yun, wala po yun. No?
Na, timbangan sa Balino sa.
Timbangan lang po ito. Natural lang.
Timbangan lahat.
Natural lang po yun.
Saka magandang klase ang kabaw. Quality, quality, quality naman. Quality, quality ang kalabaw.
Are away! Are away!
Yes, ya, baka sabihin niyo may sulat, silipin niyo.
May tinitingnan maigi ni kuya yung kalabaw.
Ah, hindi rin silipin niyo.
Mababang palitan sa amin.
Saan napakabait mo?
Lusog ko siya, pare.
Napakabait.
Lusog eh. Lusog na para
Yo.
Ganun pa, kuya.
Ay,
Sige.
fifty-five ba?
Ay! Yung dala-dala sa may baka, sa taas.
Go! Talaga ako, eh, eh,
Nagtatanong kayo mag-aalaga.
Ang tinatanong mag-aalaga eh.
mag-usap po tayo, Maria.
Yeah,
Ah, kaya, Maria.
Kaya pa rin ugot?
Ah, meron kami na...
Ha? Ugot ang pangalan ng driver. Yung dadala sa...
No. Tatay, up, parinta kayo, kaya tanong rin. Aw. Kaya para madali yaw. Sarado na. Yo, itatanong na rin kung ano. Ay, hindi yung makakapit ng forty-five ako.
forty-five daw.
Kaya kung tinag-presyo na tayo.
forty-five na pambili. Limampu ang binibigay.
Aw, ito po forty-five naman eh.
Yung isa nagbabawas, yung isa nagdadagdag.
Sabi
Hindi, ganyan yan.
hindi na lang
Hindi, are, ganyan yan para, hindi tatay. Para magkabila lang tayo, bawasan pa ng dalawang libo. forty-eight.
Hindi na. Basta ako dadalawin, ako dadalawin mo rin.
forty-eight daw.
Wala na ako eh. Basta sinabi ko sa inyo ko yun na. Wala, yun ang pambili.
O, dagdagin isang libo. Hindi, dagdagin, dagdagin isang libo.
Kulang pa nga. Kulang pa nga pambili, mga utang pa rin eh.
Wala, hindi.
Kukuha rin siyang pambili.
Oy, paray. Dagdagin isang libo.
Kaya, ayan ah.
forty-six.
Hindi.
Aw.
Ayan, forty.
Eh, forty-six.
Yan may sa tower ko.
Eh, di, forty-five na. forty-six na nga ako.
Wala, hindi ko nga kaya.
Ha? Eh, siya, hindi naman ako. Eh, inilap, inilapat ko lang sa inyo, mano.
Ayun ang pambili.
Ha?
Yun ang pambili. Ay, kukuha rin siya ay pira, ay mumuutang pa rin yung mali.
Kaya,
Isang libo ang diferensya.
sagad daw daw, eh, wala, wala nang magagawa.
forty-six, forty-five.
Sagad daw daw, kumain daw. Kuya.
Isang libo ng diferensya.
Oo, oh, yan ang may may tawaran din.
Isang libo lang pagitan, isang libo lang pagitan ninyo eh.
Isang libo nga, eh. Aw.
Paghatian na. Aray, paghatian na ninyo. Okay. Aba, eh, hindi ako na pa yun. Ay, ako. Paghatian na. Ah, sige, hati na kayo. Alagaan naman yan.
Aw, para na, nilipad yan natin. Ay. Ikaw, ikaw tatanong ulit.
Baka mamaya ako makakita. Baka mamaya ako makakita.
Aw. Ay, tayo na.
Ayan o.
Tara.
Isang libo ang diferensya nila.
Ano kuya? Pangalan nyo, right? Magkano lang talaga yung kuha na pinay? Huwag niyo na bawasan. Ah, sige. Ay, huwag niyo lang ang bawasan. Ay,
Ay, ari, ako mangungutang pa nga rin.
huwag niyo lang ako.
Oo, kuya. Dalawang tiri kukuha rin siya. Kaya layo. Ay, ibili ko na rin tama.
Siya, sige. Kung hindi pa nyo kaya, sino ko na yung dapat.
forty-six, isang libo na diferensya.
Ha?
Lalapad.
Magkano lang sa kadyo talaga?
Ay, hindi ka magkakasar na kayo.
Kayo? Isagad na, isingkitan niyo na lahat na, magkano?
Um, siya. Hindi na ako.
Oh, dito.
Eh, Palayo mo eh.
Hindi mo na, hindi mo na ako.
forty-two daw.
Eh, gano'n nga yun.
Hindi lapit nga naman sa inyo.
Ano nga?
Eh, hindi lapit nga naman sa inyo.
How?
Adi, sabi mo ito, yung iyaw, daw.
Ah, sige, forty-five.
Ha?
forty-five na.
Wow.
Magkano ba po?
Magdadagdag ako.
Magkano nga? Magkano ba po huwag na malaki? How?
Sa galing niyo nakatadaw ko kay may alam pa.
Oo, forty-three baga na. forty-three.
Ah, forty-four media.
Yo. Hindi, doon na lang ako.
Oh, kaya bawa kami natin din eh.
Gana? Kung ako may biyasang
Quality
forty-four forty-four media.
bumili sa ito.
Kunin nyo na lang forty-four. Ayan!
Pag ako na, ako na, ay, kita mo pag ako natirato sa ilang tawar sa iyo.
Okay, kunin nyo na lang forty-four.
Ay, ilalalabil ko sa iyo.
Hindi ko Eric, yel may may isang libo nyo pagkita.
Ayaw,
Yun, palamang mo na at ako eh, bibili pa rin mamaya.
Ito na lang ho yun.
forty-three ang tawad. forty-five na binibigay. Ah, forty-four na pala.
eh, tingin nga isang libo.
Doon na, eh, ang taraking niya ito. Ay, di kayo patakalo.
Ay, kami ho yung
Ako may biyas, ilalalabil. Matala.
ay, <laughs> kaya daw?
Kontrakin daw, kontrakin.
forty-three five daw.
Eh, ito na limandaan, pantrakin lang.
Kontrakin. Ay, wala akong two fifty yan.
Pare wala pa kahit pera, kung mahirap. Eh, limandaan lang, ay ako may ilalalabil sa iyo.
Ayos na. Kasundo na.
Eh, kayo na lang gagastos na.
Okay na.
Kayo na lang gagastos. Yan eh.
forty-three five, kasundo na rin. Nabili na.
Boss, nari na talay. Kita nyo naman nung paglapit ko sa inyo sa ano, paglalapit sa inyo, kita nyo naman ang tawad.
Ay, ako na lang ng dalawang daan.
Tama na to sa five. Ay, si. Ay, para kaya ay, ako may napapaya sa inyo, ay gawin nyo ng limandaan. Ako napapaya sa inyo. Lugi ako ng tawad sa limandaan diyan. Aba, eh ako na ano sa inyo.
Malay ko ng tawad kanina.
Tunay, hindi ako nagyayabang. Ay, kaso kanina pang madaling araw natawagan, natawara, akala ko may mahihigitan. Ay, sali niya, dami ko pa kayo.
Oh.
Lugi ako limandaan ng tawad.
Nabili niyo na kuya?
Nagyayabang sa inyo.
Kapalag na lang limandaan. Magkano rin nakuha?
Oo, oh, sige, sige.
Ayos na daw. Magkano kaya nakuha? Magkano? sixty-five five. Ang ganda naman ng pagkakalabaw niya at mataba. Yan, nabili na sixty-five five.
Ah,
Nabili na. Ito yung nabili ni kuya.
magkano lahat? Pagkali kasama Pangilaw?
Dalawang uh, bupalo. Magkano kuya nakuha niyo?
fifty-three.
fifty-three ito.
Oo.
Tapos yung isa?
Ay, hindi ko alam kasi hindi naman ako ang nagtrato nun.
Ah, hindi ka nagtatanong. Ito lang nabili niyo ngayon, fifty-three.
Ah, yung atin lang.
Oo. Yan, nabili, nabili na na kuya.
Wala ngayon si paring ka daw.
Wala.
Oo, kahit nakain na sa restaurant, pagat ako eh.
<laughs> May uh, binibenta si boss doon dito nga kalabaw, taba.
Wala, pangit lang po, pangit lang.
Taba, ang ganda nga eh. Magkano ang presyo mo nito?
thirty-seven five.
thirty-seven five daw ito. Tabang uh, kalabaw. Ganda oh. thirty-seven five. Ganda naman ang pagkakalabaw. Pangalaga pa, binibenta ni boss na thirty-seven five. Uh, may bupalo si boss dito binibenta. Laking bupalo. Ang ganda ng katawan eh oh. Magkano ang presyo? Patong sa eighty thousand. Yan. Tingnan natin yung huli. Yan. Patong sa eighty thousand daw ito. Binibenta pa. Yan may mga... Ay, ito yung babae.
Ah, ang tali na yung bak.
Dumalaga. Ayun. Ah, puro babae nga. <laughs> Puro babae pala ito. Itong dalawa ay mistiso. Mistisa. Puro yun nasa gitna. Ayan, tatanong kay boss. Magkano ang presyo?
fifty-five.
Ah, itong dalawa ay partida fifty-five.
Puro fifty-seven.
Magkano? fifty-seven, mas mahal na dalawang libo. Puro babae nga pala ito. Yan. Mga binibenta pa ni boss. Mga binibenta pa.